Hello mga friends! Bago tayo mag-umpisa, please like and subscribe to my channel. Bye and see you sa aking vlog.
Kita ko yung mga ano.
Naku, ang laki pala ng reclamation area na dito sa likod ng Sofitel, oh. Hanggang dun na. Malaki ito, oh. Kasi noon, ano, nagpupunta tayo, tubig yan eh. Yung green na yan. Tubig yan, oo. O ngayon, oh. Ito na yung likod ng Sofitel, oh.
Meron may buhangin pa sa gitna, oh. Doon sa gilid, oh. Ayun, oh. Tatabunan pa ibig sabihin yung sa gitna niya. Di ba?
Oh, hanggang doon na makukuha.
O, hanggang doon.
Doon sa ano na yun, oh.
Tingnan mo nga. No?
Oh, ito pala.
Sobra, no?
Ito yung pinatigil.
Oo.
Ayan, oh.
Eh, maraming ano eh.
Pinatigil nila yan, oh. Hanggang doon pa. Hindi ko pa alam kung hanggang dito lang yung makukuha ko.
Maraming nagre-reklamo din eh.
Baka doon pa sa side na yun.
Maraming nagreklamo.
Ito, previously, dyan sa across ng plants na yan, tubig na yan. Pero ayan, may mga gumagawa. Yan yung reclamation. Umpisa ng reclamation hanggang doon. Ito pala yung pinahintong reclamation, ang luwang. Ang luwang ng reclamation na yan. Kasi kinausap ko yung guard kung saan ako pupuntang platform para makunan ko yung reclamation. Eh, may tinatawagan siya eh. Baka may, kasi merong daanan para makita ko lang yung reclamation. Ang luwang pala. Ito yung reclamation na pinahinto. Yung ano, ang...
Tayo sa ano ma'am, meron po, pwede po kayo, may gate po tayo doon.
Oo.
Pwede niyo po masilip yung ano.
Ayan, sinamahan tayo ni Sir para mapakita ko sa inyo ang reclamation area. Oh, ayan. Ah, grabe. Ito, magiging wall na yan.
Ito, pinagawa siya ngayon, ipapantay siya dito kasi lalagyan ng mga halaman.
Ah, thank you ah. Kunan ko lang, wala naman ano. Ang layo na, oh, ng reclamation area, oh. Hanggang doon pa yan, abutin pa yon. Yung mga barrage doon. Ayan. May mga barko sa malayo. Ayan yung nagdadala ng mga panambak.
Yan. Ay, mga nagdadala ng panambak, oh, malayo na sila. Malayo na yung natatambakan nila. Oh, may naglaang airplane. Ito na yan, mga friends, oh. Hanggang doon na yan sa anong building ba yun sa malapit. Ayun na yung MOA eh. Yung may ano na yun, may bilog, MOA na yun. Mukhang ikakabit nila sa MOA ang reclamation area. Ito yung tinutulan na minsan ni ano to, ni si Senator Cynthia Villar. Pero ano naman, continuous naman ang ano, ang gawaan nila. Sige sir, daan lang kayo. Oh, ayan, marami naggagawa po. Ang nilalagay nila ito kasi lalagyan ito ng kasintaas niyan, tapos lalagyan daw ng mga plants. Yun ang sabi ni Sir Guard. Hanggang saan kaya yan? Hanggang doon pa, oh. Grabe, ah. Hanggang doon pa. Kaya ang baybay natin. Anyway, marami naman tayong tubig. Kaya hanggang doon ang kinukuha. Palabas na tayo. Pabalik na tayo. Itong garden. Hanggang dito. Tapos ito na yung dulo pala yan. Wala nang labasan dyan. Kaya babalik ako dun sa pinagpasukan ko. Cute nitong ano, may mga halaman sa taas. Oh. Sa taas ng shower room. May halaman. Ito pala sa fifth floor, oh, kita yung...
Of course. Bye po, miss. Thank you.
Ayan, oh, ang laki.
Kain muna tayo bago tayo magbiyahe.
Ay,
This is my apo, Zoe. Say hi. Hello, friends. Say hello. Hello, friends.
hello, followers.
Huh?
Hi, followers.
Hello.
<laughs>
Kami mata.
Follow the Seniors Travelers Vlog.
You're so beautiful, oh. You're so beautiful, ano.
Thank you for supporting. Like and share po. Bye.
Subscribe.
Like and nga pala. Like and
Sorry, Belle. Say hi, Sorry, Belle.
Ah, hi.
Say hi, Sorry, Belle.
Hello. Hello, Suri.
Subscribe to Lola's channel. Senior Travelers Hindi po ako model ng diaper.
Hello, Zion.
Kamo. <laughs>
Hello, Doktora. Oh, Ami, ikaw din.
Hello. Say hello, Ate Suri.
O, sabihin mo mag-subscribe sa akin.
Hello. Please subscribe kamo. Please subscribe to Senior.
Ah.
<laughs>
Wap, wap. Love, love daw, love. Oh, love, love daw na.
Hawak sa ba? Ay, nako, nabali na liit.
Oh, love. Sauce.
Yun.
Ate, sauce.
Thank you.
Ubang sinulo.
Thank you. Bye-bye.